Ni Senator Sherwin Gatchalian na taasan ang multa laban sa mga individual na nagbebenta ng subscriber identity modules o SIMs na ginagamit sa mga cybercrime activities. Ang hiling ng senador ay kaugnay na rin sa ibinunyag ni National Bureau of Investigation o NBI Cybercrime Division Chief Jeremy Lotoc sa pagdinig ng Senado na ang mga registered SIMs na ginagamit sa paggawa ng krimen ay lantad na naibebenta sa ilang social media platforms at nadiskubring nakakagamit ng peking identification card ang mga sindikato para mairehistro ang mga SIM. Inamin ng NBI na nag-eksperimento sila at matagumpay nilang nairehistro ang fake ID na may larawan ng nakangiting unggoy sa SIM registration sa ilang mga telcos. Para epektibong mapigilan ang ganitong irregularidad sa SIM registration, inirekomenda ni Gatchalian na baka kailangang masigpitan at taasan ang multa laban sa mga gagamit ng fake identity sa pagre-register ng SIM. Sa kasalukuyang mandatory SIM registration, ang mga gagamit ng peking identity ay at dokumento sa pagrehistro ng SIM ay maharap sa parusang 6 na buwan hanggang 2 taon na pagkakabilanggo at multa na 100,000 hanggang 300,000 pesos. Bukod sa paghigpit sa parusa, hinimok ni Gatchalian ang mga telcos na maglatag ng post-validation mechanism na magbeberipika sa pagiging tunay ng detalye ng SIM user. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.